Medyo umuulan na naman ho dito. Ganito po ang mga bahay dito sa SM Cares Village sa Barangay Pulang Bato dito po sa Bogo City sa Cebu. Ganyan po, para merong second floor. Pero dahil po sa nangyaring paglindol nung Martes ng gabi, ito po ang sinapit ng ilang mga kabahayan dito sa SM Cares Village. Ayan, nakita ho natin kung paano ho talagang gumuhong ganyan at talagang parang pinagsaklob na lamang po yung bubong at flooring nitong mga bahay dito. At dahil lang para magkaroon ho ng matinding takot yung mga residenteng nakatira dito. Ngayon actually parang wala hong nakatira ngayon dito. Nag-alisan ho yung mga residente dito. Dala na rin ho ng matinding takot dahil sa sunod-sunod na aftershocks. At syempre dahil sa nakita ho nilang pinsalang ganito, ay talaga hong hindi natin maiiwasan na hanggang ngayon ay magkaroon sila ng trauma. Si Ginoong Benji Crisostomo ay taga rito po kayo sa village na ito. Ano ho ang nangyari nung parang ganito ho ang inabot nitong bahay na to, mga bahay na to?
Kasi malakas yung lindol, ma'am.
Aha.
Tapos ako, kumuha ako ng sipos ko sa eskina Pulang Bato.
Oh.
Wala pang alas 10.
Wala pa alas 10, opo.
Oh. Pagkuha ko, kilo-kilo ko doon sa amin.
Opo.
Tapos, pagtapos ng kilo-kilo, sinugo sa rep, mamaya naglingkod ako sa motor ko, may sumabog sa ilalim.
Mm. Ah, may parang pumutok.
Sa ilalim. Tapos pagtingin ko sa ibang unit, gumano na.
Ah, oh, ano na, bumagsak na.
Oh,
Oh, ito tinitingnan ko nga tayo. Sabi niyo po dito ba may mga nasawi ho dito?
may nasawi.
Aha.
Yung
Pami-pamilya din ba?
pamilya, yung ina, dalawang anak niya, babae.
Mm. Aakalain mo nga, 'di ba, Benji, pagka tiningnan mo dito, aakalain mo na ano to eh, yung akala ko parang isang palapag lamang, yung pala may second floor ito.
Oh, may second floor.
May pangalawang.
Ah, yung iba may second floor, yung iba wala na doon.
Oo, pero pa nakita natin ho talagang ganyan, no, halos mag-ano na, so, lumapat na yung bubong.
Oh. Oh, kasi malakas ang aftershock eh. Hindi yan ano, oh.
Ah, sige, so parang yumuyo, pag nag-aftershock,
Oh, malakas yung aftershock, gumanon.
bumababa siya ng bumababang ganon, oo.
Oh.
So, yung mga nakatira ngayon dito ay nandyan muna sa labasan, Benji.
Oh, nasa labas, nasa court. Ang yung iba, kagabi, dalawa na kaming gabi, doon kami sa Barangay Kayang, sa ano, sa highway na natutulog.
Ah. Oo.
Hmm.
Paano yung mga ano dito? Dito ba may nasawi na buntis daw?
Oh, doon sa first.
Ah, doon.
Oh, di doon.
Sa una.
Pag oh, matindi.
Yung matindi ang ano, halika, tingnan natin. Ito ba? Saan yung unang bahay ba?
Ito, ila Christian at oh, dito.
Naku, eh, para naman tong ano, parang Ah, so siguro nung ginawa yung pag-ano sa kanya, pag-extricate dito sa bahay na to.
Oh. Oh. Dito. Oh, ilang Imay at saka ni Christian.
Aha, kilala mo yon?
Pagsabi niyang barkada ko, di punta ka, collapse ang yung ano, all around street. Ko, ha? Yung mga tao nandun na sa labas sa court. Pumunta ko.
Kaya naging, oo, kaya ganyan.
May nagsabi pa yan yung si Imay nga tabang, tabang. Yung iba dito, yung babae yan, tabang, tabang. Wala tayong magawa, hindi ko kaya, walang equipment eh.
Pero naririnig niyo yung mga hingi ng tulong, oo.
Oh, naririnig talaga, oh, tulong.
So kaya ganito to dahil nung kailangan alisin yung ano, alisin yung mga yung naipit diyan.
Mm. Oh, dito siya eh. Dito doon nakukuha.
Buntis, ilang, nasaan yung asawa niya?
Doon din, naka-hilira din.
Magkaano?
Mm.
Oo. So ito ho yung pinsala na idinulot ho nitong lindol dito ho sa SM Cares Village, dito ho sa Barangay Pulang Bato.
Mm.
At kanina pagpasok namin, nandoon sila sa may bukana, doon na lang muna sila tumitigil.
Oh.
Ikaw, kumusta yung bahay mo?
Okay naman.
Mm.
Nandun yung bahay ko, pero dalawa na kaming gabi doon sa bukid lagi, doon sa karsada lang kami ito.
May pinsala ba yung bahay mo?
Oh, bitak.
Bitak. Karamihan sa mga bahay dito talaga, halos lahat ay may bitak, no?
Oh. Oh.
So, di ba sinasabi nga ho, kung may bitak ang mga bahay bago balikan o tirhan muli ng mga nakatira doon, kailangan ipasuri ho muna para matiyak na ito ay magiging ligtas kung sila ay titira uli doon, lalo na ho't nagkakaroon ng mga aftershock. So, importante ho na magkaroon ho ng mga pag-i-inspeksyon. Gaya ng ho nakikita natin dito, oh, yung mga bahay po, may mga ito, oh, gaya nito.
Oh.
Benji, thank you Benji, ha?
Oh, oh, salamat.
Gaya ng nakikita ho natin dito, oh. Mga ganyan. So, siguro kailangan ho yung ano ng mga eksperto dyan, yung mga engineer o mga building official para makapagsabi kung ito ho ba'y magiging ligtas pantirhan, may mga kailangan bang ayusin para matiyak ang kaligtasan ng mga titira muli at babalik dito sa kani-kanilang mga tahanan na napinsala po nitong napakalakas na lindol nitong gabi ng September 30. So, sa ngayon ay wala pa hong katiyakan kung kailan makakabalik yung mga nakatira dito sa SM Cares Village, lalo pa at nagkakaroon pa ho ng sunod-sunod na aftershock dito sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Cebu. Back to studio po muna tayo.
Matindi rin epekto sa turismo ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Sa huling tala ng Department of Tourism, 80 tourism establishments ang napinsala ng lindol. Nasira rin ang mahigit 20 pang tourism infrastructure, mahigit 20 tourist sites at mahigit 30 accommodation sa Cebu. Apektado rin ang mahigit 700 tourism workers sa mga hotel resorts, kainan, travel agencies at transport services doon. Pinag-aaralan ng DOT kung paano sila tutulungan. Nakipagtulungan din ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan at otoridad para masigurong ligtas ang mga turista sa Cebu.
I have already given instructions to our attached agency, and their teams are currently being deployed to all parts of Cebu that have reported damages.
Sa kalsada nagpalipas sa magdamag ang ilang naapektuhan ng malakas na lindol sa Cebu. Sa bayan ng Medellin, makita ang ilang residente na naglatag ng kani-kanilang banig at sapin sa kalsada. Wala pa rin kuryente sa kanilang bayan. Sa Bogo City naman, na epicenter ng lindol, nasa plaza ang ilang taga-barangay Lourdes. Wala rin kuryente sa kanilang lugar. Ay sa ilang residente, natatakot pa rin sila sa aftershocks. Hindi raw sila makapagpahinga ng maayos dahil sa patuloy pa ring pagyanig.
Nagpanik ang mga nasa isang night market sa Cebu City nang maramdaman ang magnitude 6.9 na lindol nitong Martes ng gabi. Nagulantang sila nang may biglang pumutok at mawala ng kuryente sa lugar. Sa takot, napayakap na lang sa isa't isa ang mga nasa night market. Kita rin ang paggalaw ng mga gamit sa paligid. Bumalik din ang kuryente kalaunan. Kasunod ng lindol, pansamantala munang ipinasara ang Mandaue City Public Market. Bumigay kasi ang bahagi ng bubong nito sa ikalawang palapag. Ininspeksyon muna ang palengke. Ang ilang nagtitinda tuloy pa rin sa pagbebenta sa paligid ng Mandaue City Public Market.
Pinasubpoena na rin ng Independent Commission on Infrastructure si Leyte Representative Martin Romualdez at si Zaldy Co para sa investigasyon ng mga maanumalyang proyekto kontra baha. Ayon sa ICI, posibleng ipatawag si dating DPWH Secretary at ngayon Senador Mark Villar. May unang balita si Joseph Morong.
May subpoena na ang Independent Commission for Infrastructure sa dalawang dating mataas na opisyal ng Kamara, sina dating House Speaker Martin Romualdez at nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na dating chairman ng House Committee on Appropriations nung ginawa ang kontrobersyal na insertion sa 2025 national budget. Closed door pa rin ang proceedings. Tinanong namin ang ICI tungkol sa mga panawagang buksan ito sa publiko.
The commission has not discussed that yet, but I will probably ask them about that because they know about the request that it be live streamed.
Humarap sa ICI si DPWH Undersecretary Emil Sadain at si dating Undersecretary Roberto Bernardo.
Sir, comment lang, dinideny ni Senator Escudero yung mga accusations niya.
No need to push her.
Huwag niyo manulak, papalabasin namin yan daw. Pero hindi nagsalita si Bernardo. Hinihingan namin siya ng reaksyon matapos itanggi ng mga pinangalanan niyang personalidad na humingi sila ng komisyon mula sa mga proyekto ng gobyerno. Sabi ni ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, maaring isunod na rin ang subpoena para kay Senador Mark Villar na nagsilbing Secretary ng Department of Public Works and Highways noong Duterte Administration.
That's a possibility, yes. Because he was a former secretary of DPWH, right?
That's been brought up among the members of the commission.
Oh, yes.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Iniimbestigahan na rin ng Department of Justice sa magkapatid na Senador Mark at Camille Villar. Gayon din ang kanilang inang si dating Senadora Cynthia Villar. Lumalabas kasi sa investigasyon ng DOJ na abot sa 18 bilyong pisong halaga ng mga proyekto sa Las Piñas ay na-award sa isa nilang kamag-anak na kontratista. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng mga Villar at may unang balita si Salima Refran.
Department of Public Works and Highways Secretary si Senador Mark Villar mula 2016 hanggang 2021, Administrasyong Duterte. Sabi ngayon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mula daw noong panahong yon, nakuha ng pinsan niya ang mga kontrata sa infrastructure project sa Las Piñas, ang balwarte ng kanyang pamilya.
Because of that prohibited interest with his cousin being the contractor in Las Piñas. Oh.
Mga sir, gaano karami?
18 billion worth of projects. Oh. Billion. Oh, 18.5 ang sabi sa report. But we have to flesh it out.
Sabi ni Remulla, hindi lang daw flood control projects ang nakuha ng pinsan ni Villar.
Lahat ng klaseng project yan. Whatever, ano man maisip mo, yun na yun. Oh, kasama yan, lahat in the menu. From school buildings to roads to asphalt overlay to revetments, lahat yan, kasama yan.
Dahil dito, iniimbestigahan siya ngayon ng Department of Justice.
And also a senator. Ano yan eh, kasama yan sa relationship na hindi dapat nangyayari. Di ba? When you vote for a budget, kasama ka na ron eh. When you participate in the budgeting process, kasama ka na ron.
Iniimbestigahan rin ang kapatid ni Villar na si Senador at dating Las Piñas Representative Camille Villar, pati na ang inang si dating Senador Cynthia Villar.
They're related interest. Isa lang sila interest nila eh. Isang relationship lang yan eh. Di ba? Isang family lang yan. From Cynthia to the contractor's third degree.
Bahagi ang investigasyon sa mga Villar sa case build-up sa mahigit 60 tinawag na kontratista o mga mambabatas na kontratista, dating kontratista o may koneksyon sa mga kontratista.
Everybody knows about it in Congress, that many of their colleagues are contractors also, and that this is a prohibited activity.
It's not known, I don't know if that's known to them or it's just that the impunity of it all, that people don't care anymore if it's against the law because no one's going to run after them, they think. But it's something that we have to address, and we will do it.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng mga Villar. Samantala, inulat rin ni Remulla na aabot na sa 200 ang mga personalidad na sangkot sa mga maanomalyang flood control projects. Una raw pahaharapin sa mga reklamo ang mga malilinaw na paglabag sa batas tulad ng ghost projects. Ito ang Unang Balita sa Nima Refran para sa GMA Integrated News.
May umeksena sa Quality Time Together nina Encantadia Chronicles Sang'gre stars Bianca Umali at Ruru Madrid.
Akala ko ba lupa yung kapangyarihan mo?
Hindi ko sakop to. Hangin at tubig to.
Hindi niya sakop, hindi sakop ng powers niya. Yan ang aliw na eksena sa date ng Kapuso couple habang hinahampas ng malakas na hangin na may kasamang ulan. Gusto lang naman daw nilang mag-date ng matiwasay.
Nasubukan patuloy ang powers ni Sang'gre Terra. Hirit ng isang netizen, nagseselos daw kasi sina Amihan at Alena dahil kadate ni Terra si Ibrahim. Ang video na yan may 1.5 million views na.
Nakakaaliw ah.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.